Hinding-hindi nga titigil itong si Hazel. Talaga namang pipilitin niya itong si Manuel. At dumating na sa punto na sasagad na ang kasamaan ni Hazel. Ayon sa kanya ay iurong lamang niya ang demanda matapos ang managinip nga itong uh, si Manuel tungkol kay Jessica. Iurong niya ang demanda dahil sa tingin niya gusto ni Jessica ng katahimikan at ang naiisip niya, ititigil niya ang naturang kaso sa oras nga na bumalik ito nga si Manuel sa kanyang bagay na malaki ang pagkatutol nga nitong si Manuel. Hindi kakayanin na bumalik kay Hazel. Matapos nga sa maraming ginawa nga ni Hazel na pagpapahirap sa kanya, at siya rin ang dahilan kung bakit napuno ng galit at sama ng loob ang kanyang anak na si Jessica dahil sa kanyang paulit-ulit na pang-aabuso sa kanya, kaya hindi na maaari na magpatalo pa siya dito kay Hazel.
Lalo silang
Ang mahirapan sapagkat sa ginawa nga ni Noah, isang investigative na nga ang kanyang hinire, pinakamagaling na ito. Subalit wala itong makakalkal na anumang baho ditong si Timo matapos mapatunayan na sa ginawa nga ni Timo kung saan ipinagtanggol pa nga niya ang naturang congressman matapos makita na meron itong kirida at talagang desidido si Timo na sabihin sa misis nito. Ibig sabihin ganun. Ganun kaganda ang kanyang reputasyon na siyang magiging dahilan na mahihirapan sila na sirain kredibilidad nga nitong si Timo. Kaya naman na nainis maging itong si Manuel at itong si Felma, lalong-lalo na at alam nila na nagsisinungaling nga itong si Timo matapos nila itong kausapin ay hindi nga makatingin sa kanila ng diretso. Papatunay lamang na hindi ito nagsasabi ng katotohanan. Nagbago ang lahat matapos ngang makapasok siya sa kulungan at makausap nga ni Hazel. Kaya naman malaki ang panaghoy nga nitong si Manuel. Tila mapapasubo siya sa isang kasunduan na hindi niya magugustuhan. Kung yan lang ang way para maligtas ang kanyang anak na si Colleen, maaaring mapipilitan nga siya na balikan na lamang si Hazel kahit labag sa kanyang kalooban.